May babanggitin akong pangalan ha, para para masasakyan mo ako. Eh, ayokong banggitin kasi hindi naman siya public official 'no. Oh, ito, um, kasi nung pu- unang pumutok itong Addictus Vindictus na ginagawa ni Maharlika,
Okey.
<chuckles>
ah, twenty twenty-two pa pinag-uusapan na namin 'to lalo na
Oh.
Yeah.
nung sinabi ni Maharlika na may video.
Hmm.
Ngayon itong taong 'to, ita-type ko ang pangalan ha, Cathy, ah, sabihin mo sabihin mo lang kung kilala mo o hindi.
Hmm, hmm, okey. Okey, sige.
Okey, suspense. <laughs>
Familiar.
Okey. Okey, ah, kilala mo na, kilala mo na?
Alam mo hindi ako hindi ako hindi ako magaling sa pangalan, eh, sa face.
Nag nag-rehab 'yan?
Ha?
Sa face ako.
Nag-rehab.
So oh, sorry, sa mukha ako. So, hindi ako magaling sa name.
Uy, ano minention ko sa minention ko sa'yo 'yan.
So, kailangan ko i-research ta's sasabihan kita.
Okey.
Ah, okey.
No, you said yes, you said yes.
Oo, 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 tama,
You said yes.
Hindi po kami magbabanggit ng mga hindi public official.
tama ako kasi ni-research ko na, hindi ko matandaan. <chuckles>
Okey.
Ba baka kasi magbanta.
Oo. So so
Oo nga.
<laughs>
Bata kasi, eh.
<unintelligible> Ngayon Miss Cathy, ganito kasi nung unang pumutok dun actually two years ago pa kasi sinabi ni Maharlika na may video.
<laughs>
Nung
Okey.
Hmm.
sinabi namin may video, ang sabi nitong pinakita ko sa private, kaya kaya ito kasi irrelevant kasi, um gets, ah, ayan nasa private chat.
Hmm.
Ito ang kanyang background. So
Pwede ba natin sabihin 'yan? Sass yung pangalawa, 'wag?
Ay. 'Wag na girl, kasi, ah, meron siyang ano ngayon, eh.
'Wag na.
Okey.
Ibigay na lang natin sa kanya ang kanyang buhay ngayon.
Sabihin na lang natin sa kanyang anak.
Mm. Nagbagong buhay na.
Oo, saka may ano na rin nakaka- saka naka-
Sa kanyang anak. Wala naman wala naman yata siya sa government right now, 'di ba?
Wala na, wala na,
Wala na,
Oh, sige, sige
wala na.
wala na, oo.
ibala- ibalato na lang natin sa kanya 'yan, oh sige.
Ibalato na natin sa kanya saka kasi may family na siya, eh.
Ah, okey.
So,
Oo, oo.
Baka da- da- dati sa circle nila.
baka gus- baka naman nagbago na rin. Ang sabi niya sabi niya na ah, as far as he's concerned, hindi naman daw gano'n ka-careless si B B M na ma- ma- makukunan ng video.
Okey, go ahead.
As far as he knows ha. So, siyempre alam na natin 'yon, reading between the lines 'no, siguro naka-jamming na rin.
Hmm. Oo, correct.
Ah, sinabi niya 'yan sa group chat?
<unintelligible>
Yes, sabi niya as far as he knows and then and then ang
Oh, o
Hmm.
sabi niya na you may you may confer you may deny or confirm there or give your opinion.
Nahulaan ba nila?
Ang sabi niyang opinion niya kasi ano rin 'to user din 'to,
Nagre-
Oo.
bonggang-bongga 'to.
Mm.
nag-rehab siya, nag-rehab siya.
Hmm.
Yes.
Okey.
Ngayon ang sabi niya um, you know what? I- i-check ninyo yung mga back pocket ng mga coats ng mga congressman, at least one fourth diyan meron.
Wow.
Oh my God.
Yun ang sabi niya ha, yun ang sabi niya, ano 'to, certified user 'to at inaamin naman niya kasi nagpa-rehab siya, nagbagong buhay
Nagpa-rehab siya.
Hmm, hmm.
siya, ganyan. Yun ang sabi niya, sabi niya, at least one fourth diyaan sa Congress, 'pag chineck niyo yung back pocket ng ng coat niyang mga 'yan, meron 'yang stash. What can you say about that? Do you believe na there's at least one fourth sa Congress ngayon na 'pag chineck natin ang ang back pocket or pinag-hair follicle drug test natin, eh, magpo natin believe na there's mga 'yan, meron 'yang stash. What can you say about that? Do you believe na there yang mga 'yan, meron 'yang stash? What can you say about that? Do you believe na there's at least one fourth sa Congress ngayon na 'pag chineck natin ang ang back pocket or pinag-hair follicle drug test natin, eh, magpo-positive?
The reason why ayaw nilang magka magkaroon ng bill or ng batas?
Nag Nagbagong buhay na.
Oo, saka may ano na rin, nakaka saka naka
Sa kanyang anak. Wala naman wala naman yata siya sa government right now, 'di ba?
Wala na, wala na,
Wala
Oh, sige, sige
wala
na, wala na,
ibala
na.
oo.
ibalato na lang natin sa kanya 'yan, oh, sige.
Ibalato na natin sa kanya saka kasi may family na siya, eh.
Ah, okey.
So,
Oo, oo.
Baka da da dati sa circle niya lang.
baka gus baka naman nagbago na rin. Ang sabi niya sabi niya na ah, as far as he's concerned, hindi naman daw gano'n ka-careless si B B M na ma ma makukunan ng video.
Okey, go ahead.
As far as he knows ha. So siyempre alam na natin yun, reading between the lines 'no, siguro naka-jamming na rin.
Hmm. Oo, correct.
Ah, sinabi niya 'yan sa group chat?
<unintelligible>
Yes, sabi niya as far as he knows and then and then ang
Oh, o
Hmm.
sabi niya na you may you may confer you may deny or confirm there or give your opinion.
Nahulaan ba nila?
Ang sabi niyang opinion niya kasi ano rin 'to, user din 'to,
Nagre
Oo.
bonggang-bongga.
Hmm.
nag-rehab siya, nag-rehab siya.
Hmm.
Yes.
Okey.
Ngayon ang sabi niya um, you know what? I i-check ninyo yung mga back pocket ng mga coats ng mga congressman, at least one fourth diyan meron.
Wow.
Oh my God.
Yun ang sabi niya ha, yun ang sabi niya, ano 'to,
Mga kababayan, according to Sass, no, um, at least one-fourth sa mga mambabatas, sa mga congressmen ay gumagamit. So, uh, ilan ba lahat ang mga congressmen? All in all, three hundred sixteen. We have three hundred sixteen congressmen in the House of the Representatives. So, kung at least one-fourth, so ibig sabihin, hindi bababa sa seventy-nine congressmen ang gumagamit.
certified user 'to at inaamin naman niya kasi nagpa-rehab siya, nagbagong buhay
Nagpa-rehab siya.
Hmm, hmm.
siya, ganyan. Yun ang sabi niya, sabi niya, at least one fourth diyaan sa Congress, 'pag chineck niyo yung back pocket ng ng coat niyang mga 'yan, meron 'yang stash. What can you say about that? Do you believe na there's at least one fourth sa Congress ngayon na 'pag chineck natin ang ang back pocket or pinag-hair follicle drug test natin, eh, magpo-positive?
The reason why ayaw nilang magka magkaroon ng bill or ng batas?
Sasagutin ko nga, eh, 'di ba sila na nagbenta sa sarili nila?
Yeah.
Yung pwede naman dapat ang sagot dun is, "Oh, sure, 'di ba? That's a good bill because like we're going to have our in nagkakaroon tayo ng integridad na mapapatunayan natin na hindi gumagamit ng droga ang mga nakaupo sa, um, mga le- legislator."
Yeah. Legistrators.
<chuckles> 'Di ba? So, eh, but of course, oh, pos- possible kasi the way they answer it or whoever kung kung sino man siya na
<laughs> So, possible possible.
Uh, mga kababayan, no? Ang mga congressman ay uh, naturingan na sila yung lawmaker. Kung matatandaan natin, si Congressman Paolo Duterte ay naghain ng House Bill number ten seven four four na kung saan ang House Bill na yon is i-amend yung provision ng Republic Act number nine one six five or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. So, doon is nais ni Pulong na i-require ng hair follicle drug test as an initial test at saka uh, urine drug test naman for confirmatory test sa mga government officials, hindi lamang sa mga nag-a-apply ng driver's license. Uh, maging ang mga ano elected or appointed government officials ay ninais ni Pulong sa kanyang House Bill na mag-undergo ng hair follicle test.
Wow.
yung ano na yun para mag-react na personal, na this is like privacy. Darling tumakbo kang public official. Alam mo ba ibig sabihin ng public official?
Mga kababayan, uh, merong news na one of the congressmen ang nagsabi na unconstitutional yung ano yung House Bill na inihain ni Paolo Duterte kasi nga daw it's too personal. So hanapin natin yung video yon mga kababayan. Mga kababayan, itong si Migs Nograles, parang siya ito yung pinapatungkulan ni ni Miss Cathy Binag regarding sa nagsabi na too personal about sa legislator amano. So panoorin natin.
Sana lang the intent is good because we are legislators to file bills
Kaya nga, kayo nga yung legislator to to file bills. So anong problema nun? Si Congressman uh, Paolo Duterte is ganun din siya kasi he's part of the of the House of the Representative. So he he has the right to file bill also. Bakit kayo lang ba may karapatan?
for the betterment of the Filipino people.
Ang pagpa-file ng bill regarding sa drug is for ano yon, yun yung interest ng mga Filipino people. So anong problema nun, uh, Congresswoman? Concern yan ng mga Filipino kasi yung mga government people, kayo yung humahawak sa pondo ng ating bayan. Kayo yung nagdidesisyon para sa tatahakin ng ating bansa. Kahit uh, kaming simpleng mga mamamayan, we also wanted na yung mga legislators, yung mga nasa executive branch, kahit yung nasa judiciary, no, hindi kayo uh, under influence ng yung droga, no?
At hindi para mang-asar or mang-single out or use your, your position um, to do things na may
Maliwanag na maliwanag mga kababayan, no, na hindi talaga maipapasa itong House Bill na ito kasi nga sa Kongreso pa lang um, marami nang tumututol. Tapos uh, kung iisipin natin, parang halos majority ng mga congressman sa House of Representatives ay hawak ni ano House Speaker uh, Romualdez.
So, it means you have to do it. And if you're not guilty, you do it, 'di ba?
Sa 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 mga nakaupo ba ngayon, Miss Cathy, sa Senado at Kongreso, meron diyang alam mong confirmed? <chuckles>
Meron. Sa sa Sen no, sa Senate wala naman akong alam.
Pareho sa Senado at Kongreso?
Baka dati, char. <chuckles> Pero
Mga nagbagong buhay, pero sa Congress marami talaga?
Oh, meron diyan. Meron sila.
Mga nakaupo nakikita mo ngayon na
So sas na ano lang ako, na windang lang ako sa sinabi mo dun sa yung sa pinag-uusapan natin tao 'no, na nag do you teka muna, do you think nagbagong buhay na siya o nagkapamilya lang?
Um, wala na kasi siya ngayon, eh, hindi na siya active. So, saka may ano, dalawa na dalawa na baby niya, eh.
Ah, okey. So so by by saying that sa group chat na sabi niya for na 'pag chineck yung mga back pocket ay may makukuha diyan.
Hmm.
So marami siyang alam, baka pwede ipatawag yan.
Well, um, hindi
<laughs> Ano, just kid just kidding.
Hindi, ganito na lang Sass, hingan mo ng name, iko-confirm ko.
hindi kasi nga <laughs>
<laughs> Ilagay mo, dali, dali, dali ilagay mo sa ano, sa private chat.
Sa private chat.
Okey, okey.
<laughs>